Guys, uh, welcome back again to my YouTube channel, Bryant MotorWorks. Ito, maglilinis muna tayo ng aircon dahil summer na, mainit na, tag-init na. Ito, ilang ang tagal na pong hindi nalilinisan daw, ah. Napakarumi na. Itong aircon natin, ayan. Ah. Napakalaki po nito. Uh, hindi naman ganong malaki, kagandahan lang. Ayan po siya. Ano, Condura. Okay. Ito siya. Okay guys, uh, lilinisin po natin siya. Ayan, kinalas ko na po yung mga ano niya. Ayun. Para po, napakarumi na po. Solid. Ayan, kagandahan po nito, hindi po siya, hindi po liso yung dito niya, hindi po, hindi po siya ganito. Plastic po siya na makapal. Ayan, parang ganito, parang fiber. Okay. Okay. Kakalasin ko lang po siya. Napakainit na po ng panahon ngayon. Yan guys, magandang pagtanggal ng uh, mga Phillips screw niya. Yung mahabang Phillips screw. Okay, yung sa atin kulang pa yung haba. Nawala yung mga Phillips screw natin na mahaba. Pero nakalas naman natin siya. Okay. Yan. Napakadumi na po. Grabe yung dumi niya. Ito naman kanyang fan, yung L S niya, yan. Tatanggalin po natin yan. Ito, okay. Tapos bubunutin natin siya pataas. Kapag nakalas na, yan. Tataas na natin yan. Okay, yan po. Okay, bago natin bunutin yung motor na yan, yung may pan, tanggalin muna natin pagkasakit dito sa kanyang controller box. Ito, ito, ito guys, ha, huwag nyo babasahin to, ha. Kailangan babalutin nyo to. Babalutin nyo ng plastic para hindi mabasa, hindi magka shortage. Okay? Ayun isa. Okay, sandali. Okay, ito, pagsamahin natin to, babalutin natin ng plastic to. Okay. Ito yung kanyang controller box. Ito. Ito guys, hindi dapat hindi dapat man nababasa to. Shh, eh. Ito, pwede na natin bunutan. Yun. Ito siya. Tatabi muna natin. Okay, so napakadumi na, sobra. Okay, sobra na po yung dumi niya. Ito naman yung tatanggalin natin guys. Yan. Eh, grabe yung dumi niya.
Ayan. Bali, isa na lang pala yung uh, mga wires na babalutin natin. Ito socket na to, yung sa kanyang, sa papunta sa kanyang control, controller box. Ito yung isang uh, socket wire na doon sa kanyang pan, doon sa kanyang motor. Okay. Ito na yung babalutin natin dyan. Tapos pwede na natin siya linisin. Yan guys, uh, bubugayin ko na po siya, lilinisin na. Ito, yung kanyang wire na sinasabi ko, kailangan balutin mo yan. Okay. Yan, kapag hindi nyo naman kinalas yung controller box niya dito, balutin nyo rin po yan para hindi mabasa. Okay. Yan. Grabe na yung dumi niya. Okay guys, yan. Bugayin lang po natin yan. Okay, yung pan ng ating motor ay tatanggalin natin. May clamp lang yan. Pati doon lang, same lang sila doon sa likod. Ito pala ay Allen, Allen bolt. Yung isa clamp lang. Yung sa pan na malaki, clamp lang siya. Yung sa maliit, ito Allen siya. Ayan, okay. Yan guys, halos malinis na. Okay. Okay guys, ayan, ilagay ko na yung cover dito para mailagay ko na yung controller box. Yan, ito yung uh, linagyan natin ng plastic para hindi mabasa. Okay. Yan, lininis ko na lang to, pinunasan ko na lang to, yung kanyang controller. Okay, yan, nakalagay na po yung ating uh, socket dito sa controller box. Okay guys. Yan po, mamaya ko na lang ilalagay yung strainer niya ito. Pati yung cover niya ito. Doon. Ayan, doon po siya. Hindi ko po siya mabuhat dahil mag-isa lang tayo. Okay, ganyan lamang pong maglinis ng aircon. Okay, napakadali lang po. Safety. Okay. Hanggang dito na lamang po. Bye-bye.